Mga kadayari, ngayong araw po na ito, January 23, 2025, ay ang ika-126th anniversary ng pagtatag at proklamasyon ng Unang Republika ng Pilipinas dito po sa Barasoain Church, Malolos, Bulacan. Mula po sa mansyon ng mga Cuenca sa Bacoor, Cavite, kung saan pinagtibay ang kasarinlan ng Pilipinas noong August 1, 1898 sa tinaguriang Bacoor Assembly o ang pagpupulong sa Bacoor, inilipat po ni Emilio Aguinaldo ang kanyang pamahalaan dito sa Malolos noong September 10, 1898. Siguro magtatanong kayo, bakit sa Malolos, Bulacan? Matapos ipahayag ang kasarinlan ng Pilipinas noong June 12, 1898, sinimulan naman ang pagbuo ng isang republika para sa mga Pilipino. Kasama dito ang pagpili ng isang kabisera na magiging sentro ng pamamahala at kapangyarihan. Napili po ang Malolos, Bulacan dahil sa topografiya nito. May kalayuan na rin ito sa Maynila, sa dagat o sa Manila Bay kung saan naroon ang mga barkong pandigma. Maaliwalas din ito at maaaring maglakbay patungo rito sa pamamagitan ng tren. Makalipas ang 5 araw, September 15, 1898, binuksan na po ang Kongreso na siyang babalangkas ng saligang batas. At noong January 21, 1899, na-promulgate ang Malolos Constitution. Itinuturing itong pinakaunang democratic constitution sa Southeast Asia. At makalipas naman ng 2 araw, January 23, 1899, ay pinasinayaan ang unang Republika ng Pilipinas. Ito rin po ang unang republika sa buong Asya. Kung tutuusin, pwede po nating iugnay ang pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas mula pa sa kilusang propaganda nila Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at marami pang iba. Isinulong nila ang pantay na pagturing sa mga Pilipino at ang pagkakaroon ng kinatawan sa Spanish Cortes. Bagamat nabigo ang kilusang propaganda, ipinagpatuloy naman ng Katipunan ni Andres Bonifacio ang laban para sa kalayaan ng Pilipinas. Nagpatuloy ang himagsikan at nabuo ang Biak na Bato Republic. Subalit nahinto ito nang pumasok sa kasunduan si Aguinaldo at ang mga Kastila. Humantong ito sa pagpunta ni Aguinaldo sa Hong Kong. Nang dumating ang mga Amerikano, pinaniwala nila si Aguinaldo na tutulungan nila ito sa laban nito upang lubusang mapalaya ang Pilipinas. Tinulungan siya ng mga itong makabalik sa Pilipinas. Nang makabalik, ipinagpatuloy ni Aguinaldo ang pakikipaglaban at nagsunod-sunod na nga ang kanyang tagumpay, lalo na dyan sa Cavite. Idineklara ang kasarinlan ng Pilipinas noong June 12, 1898 sa bahay ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite, subalit mukhang nabudol siya ng mga kano. Hindi kinilala ang kasarinlan at nakipagkasundo na pala ang mga ito sa mga Kastila upang sa kanila isuko ng mga Espanyol ang Pilipinas. Nangyari ang lahat ng ito habang ang tropa ni Aguinaldo ay papasok na sana sa Intramuros.
Nang mabatid ni Aguinaldo na nabudol siya, inilipat niya ang pamahalaan dito sa Barasoain Church at sinimulan na nga ang pagbuo ng unang Republika ng Pilipinas. Ang pagkakatatag ng unang republika ay ang resulta ng pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila. Ito rin po ang naging tuntungan ng digmaan laban sa mga Amerikano upang mabawi ang ating kalayaan. Patunay rin po ito na kayang magtatag at mamahala ng mga Pilipino sa isang demokratiko at malayang pamahalaan.